Good morning po. Init! So, today is Friday. Eh, bigat! Ayan na nga si Pika. Oh, bumalik na. Ayan. Si Pika. Hello, baby Pika. Come here, baby. Nakaalpas kasi. So, nakaalpas kasi yon si Pika. Wala na tayong feeds. So, meron ako guys na rabbit ngayon na merong manggi. So, gamutin lang natin siya. So, meron tayo ivermectin.
So, ang ginagawa ko, iba-iba. Pag minsan inihahalo ko sa pagkain, pag minsan naman inihahalo ko siya sa tubig. Depende sa trip nyo. So, konti lang. So, ganyan lang siya. And then, halo natin siya sa... Ayan. So, hinalo lang natin. And then, bigay natin sa... Ayan. So, ayan si Hub. So, bali guys, kasi ang rabbit, nagkakaroon lang siya ng manggi kapag uh, yung kulungan is madumi. Ayan, kapag madumi yung kulungan. So, alam niyo naman na kung maglilinis lang ako, half-half lang, kagaya ng nakaraang Saturday, ang nalinisan ko itong side na to. So, this Saturday, kabilaan. Ayan. So, hindi talaga siya full time. Pero mas maganda, lagi niyong lilinisan yung rabbit niyo. So, madali lang namang, madali lang namang gamutin yung manggi. Yan. Basta makitaan nyo agad ng unang sign, gamutin nyo na agad, huwag nyo nang ano, patagalin. So, nung nakaraan, nagkaroon tayo ng benta. Pero, marami pa rin akong tira. Actually, malalaki na yung iba. Dapat na silang paghiwa-hiwalayan kasi nambababag na eh. O, nagkakalipun-punan sila. Pero yan guys, dalawa yan oh. May butas yan sa baba. Nakakalusot pa sila. Ayan. Yan, mga available natin. And then dito din. Yan. And then ito, may tatlo tayo dito. Tapos yung na doon sa ano. Yung na dito. Yung pinakita ko rin sa inyo. Ayan. So, kakunti na. Nabawasan na rin. Kasi nga, nakapagbenta na tayo. Meron ako rabbit na nanganak nitong nakaraan. Dalawa sila. So, ito yung isa. Ova. Ito anak niya. Ayan. So, ilang days na nga. Ayan. Dalawa. And then, ito isa. Ito. Hello, si Light. Ayan. Ayan, anak niya. Ayan. Nilagyan ko siya ng cover dito. Kasi, kapag maulan, syempre maampiyasan para safe. Alam mo naman, tinanggal ko na yung mga cover. Ayun. So, yun lang naman guys. Thank you for watching. Bye!